Hello everyone, welcome to my vlog for today. Welcome to my YouTube and TikTok and Reels also. So, ito, share ko lang sa inyo itong aking unboxing na in-order ko sa TikTok. And mura lang to, nasa 65. And gusto kong buksan pero hulaan niyo muna. Ano kaya to? <laughs> Buksan na natin mga beshi. So, ito in-open natin. Ang hirap. Ang hirap naman talagang buksan. Teka, kukunin ko lang yung gunting ko kaya. Mabubuksan din naman ito. So, ito mga beshi. Nakabox talaga kasi unboxing ito. So, ayan. Ano kaya ito mga beshi? Nagagamit ba ito sa bahay? Sa household? Gamit? Sana nahulaan niyo. Yung makakahula ay may premyo. So, yan. Ito is dishwashing liquid soap. So, ito, hahaluan mo lang ng tubig. So, ang nakalagay sa instruction ay, may instruction. Susundin nyo lang kung ano yung 3 liters of water. Ayan, tapos, mix lang to sa 3 liters of water, mga 10 to 15 minutes. Leave to 3 to 4 hours. Then, ayun na. Imimix mo ng 3 to 15. Imimix mo to dyan. Alam mo naman, di ba? Ng 10 to 15 minutes mo imimix. Then, after that, iiwan mo ng 3 to 4 hours. Diba? So, yung 3 liters nito, isang galon na. Ha? Ito, gawin mo na. So, gagawin na niya. Ito yung, huy, ito yung procedure. Chun! Procedure. So, ito. Ito ang tatak ay instant sabon. Mini instant sabon. 3.3 liters dishwashing liquid soap. Instant DIY. Ayan.
So, ito yung isang ganun na paglalagyan niya. Isang ganun lang. Tapos yan, pwede nang maanohan, mapag-start ng pag, ano. Ito yung box na pinabili ko. Mura lang yung 65, free shipping kasi yun. So, may mga iba pa akong in-order. Pagka marami ka kasi in-order, nakaka-free shipping ka sa TikTok. So, ayun, namumuti na yung buhok ko. Pinakulayan ko, eh, yun yung kulay. Umakyat na sa taas, so nawala na yung kulay. So, ngayon, maraming salamat po sa pag-watch ng aking YouTube channel. Just, and ang Facebook, and then, of course, share ko lang ito. Pero first, of course, and foremost, sa ano ko to, i-share <laughs> sa YouTube. So, just like, share, subscribe, hit my notification bell para lagi po kayo updated sa aking YouTube. Just stay tuned again and thank you for watching. I hope you like my videos, guys. And hope to see you soon again in my other upcoming videos that you will gonna really watch. Hope you're gonna watch it again in my other episodes, video episodes. So, meron pa kasi ako o-orderin din ulit sa TikTok or any else, or Lazada or Shopee, ganun. Kaya just stay tuned for that and just wait for another episode here on my channel, YouTube channel. So I hope you really love my content for today. So that's it. Ang ganda ng aking background na no. Ayan. So ayan, siguro maano kayo, parang mamangha <laughs> sa iba't ibang mga ano ko, background. Magagandang mga backgrounds. I hope nagustuhan mo itong aking magandang background. Yes. Ayan. So, maganda ba ang design? Ang ganda ng design. So, yun lang po mga beshi. Thank you very much again for watching my channel for today. I hope you liked it and I hope you enjoyed watching my content for today here in my channel. Yeah. So, bye again. See you on the next episode. Bye. Well, ngayon kasi day off ako. And kaya ngayon magra-rider-rider tayo. So, yun, magra-rider ako ngayon. Mamaya siguro mag-aano ako. Yan, ipapakita ko sa inyo yung pagra-rides ko mamaya. And kailangan na kailangan ko rin kasi magawa din ng vlog kasi para ma-share ko ito sa aking channel. Kasi baka namimiss na rin ako ng mga fans ko. So, kaya araw-araw ako nag-aano sa TikTok, ganun. Kung ano yung mga ano ko, kung maganda ba yung TikTok, yung inaano ko din. Meron akong mga iba nag-hit sa mga TikTok na mga videos, yung mga masasayang mga short video, ang gaganda. Meron akong mga nag-click, so thank you sa mga nakapanood. Yung Bahay Kubo. <laughs> Ang ganda. Umabot na siya ng 500, mga magpa 500 views na. Tapos yun pa, meron pa akong mga iba pa na pinaplanong i-share sa short video dito sa aking channel. So wait for my next episode sa yes. So bye. Bye to everyone. Thank you for watching. See you on the next round.